Yun, andito tayo sa Shell, dito sa Air and Water. Uh, papakita ko lang po sa inyo paano paggamit nito. Kasi may mga kaibigan tayo nagtatanong kung paano gamitin to, no? Para sa paghangin ng gulong. Wala pong bayad to. Pwede po kayo pumunta sa ganito. Okay? Lipat ko lang yung cap. So yun, pakita natin. Set lang natin. Actually kasi nag-aangkas ako, kaya thirty-two nilagay, nilagay lang natin yan. Negative. Ayan. Positive. Pagka sobrang drain siya, pipindutin nyo ito. Pagka sobrang dapa, para pumasok na malakas yung hangin. So thirty-two nilagay natin.
Yummy!
Ayan. Wala nang pito yung aking ano. So, pasok niya lang. Ayan. Narinig nyo. So, ayan. Mag-automatic na yan. Kulang sa hangin yung ating ano. Naka twenty-four lang. So, nilagay ko ng thirty-two. Ayan. Pagka magpunta na siya ng thirty-two, automatic na siya magbi-blink. Tutunog siya. So, okay na siya. Yun na yan. Hindi niyo na po kailangan lawayan, kadiri po yun, ha? <laughs> So, sa harap naman, gawin natin twenty-nine. So, ngayon lang po natin na-check ulit yung hangin natin, gulong. Pakita natin dito. Kita ba? Isang kamay po tayo ulit. So, ayun. Na-refresh ang ating ano. So, tatakbo tayo ulit ng maayos niyan. eighty-two. So, shout out ulit po tayo sa ating mga kasama sa W S P. Sila Eric Gabon. Ayan. Sila Ton Sagum. Ayan. Mga taga-Pasay. Yung mga Mark, ah, I forgot yung ano, yung mga surname. <laughs> Sorry. Matt Merin ba yun? Ayun. So, yung mga kasama natin sila R J Shin.
Yes!
Ayan, si Eldritch. Ayan, baka magpa-N B I kayo. <laughs> So, si Rebner, and dalawang ano, mag-tandem, riding in tandem. Siyempre sila Miguel Wolf Penancio, Petancio. Hanggang ngayon, nakakalimutan ko kung Petancio, Penancio. So, sino pa ba? Sila Miguel. Si Aero, siyempre, ang ating ano, masipag na kasama sa So, wag po tayo maingay, may ka-text po yung nasa gilid, no? Alright, ciao! Yun! Ito na po, lumabas na po ang ano, ang ikalulungkot ng lahat. <laughs> Ayun o, may mga channel two na.
Oh no!
Ano, naka-record ba tayo? Ayan. So, yun na nga. Naglabas na sila na bawal sa EDSA. So, syempre, nandito tayo sa EDSA ngayon. Eh, pauwi na tayo. Pauwi pa lang tayo, nilabas nila. Nandito na tayo eh. Saan ako dadaan? Lipat. Ah. So, ayun guys, uh, ingat lang po kayo kasi yan po ay may karapatang ano, multa, no? Mahal din po ha. Di biro, two five. Pag wala pong ano, lisensya sa karehistro. Eh sa pagkakataon po na to, eh, hindi pa po inaasikaso ng N W A O yung ano natin, yung rehistro natin. Naghihintay pa raw sila ng ano, ng memo or ano man. Eh, may license po tayo. Kaya lang, eh kung bawal po eh, di ba? So, yun. EDSA Gaming muna tayo kasi wala tayo ibang dadaanan. Traffic. So yun, ah, siyempre maraming yung malulungkot dyan dahil ano, dahil yung, actually ako, kagaya ko, itong e-bike po ang ginagamit ko pang pamasok ko. Eh, malaki naman po talagang bagay yung ano, yung naititipid natin sa araw-araw, no? Tapos ang init pa ng panahon. Ayun, nasabay natin. <laughs> O, di ba? Vintage. So, ayun. Ano yan, ganda ah. Laki. Ayan, tingnan natin. Ayan. Bristol, ang laki, ang ganda, oh.
Oh my God.
Ayan. Ang ganda, may pocket pa siya dun sa dibdib. Pakita nyo naman po yung traffic situation natin dito. Eh, talagang mas maganda po yung naka e-bike. Ayun, katabi ko lang din yung motor, di ba?
Marami pong magagalit nito sa mga naka ano, naka tatlong gulong, tatlo gulong na ebike. Ayan, dahil po sa mga bali-balita, mga nangyari na hinayaan ng magulang yung mga anak nila magmaneho.
Oh my God.
Ayan po, damay-damay po ito. Damay-damay po ito. <laughs> Kaya ganun po talaga. Kailangan po natin sumunod. Sunod po tayo. Dapat nandun yun. Eh, dito po tayo ulit sa side. Anyways guys, uh, sa mga ano, shoutout ko lang po, no, yung ating ano, Provide Innovative Solutions Marketing Incorporated.
Jettlaurider po ito. Uh, shout out lang natin yung We Are Provide Insurance. Pag kailangan nyo ng mga insurance, bahay, motor, kotse, buhay, hanapin nyo si MarvinChua. Let's go!
Good day everyone! Para po sa mga naghahanap dyan ng insurance, kotse, motor, life insurance. Ayan, uh, Provide. Uh, contact nyo si Provide. Ito po si Mobile Journal KingSengco, hatid ang mukha ng balita. Ayan.
Thank you, thank you.
Kaya mga idol, pag wala kayo ng insurance, insurance kayo sa Provide Insurance. Magaling yan sila. Kailangan talaga ng insurance kahit na waswas kayo, pag accident kayo, may insurance tayo. Para safe tayo. Kahit na bangga kayo sa iba, pag meron kayo ng insurance third party, pasok natin sa insurance.
Thank you, boss.
Uh, kami po ay nagbibigay ng mga insurance needs, no? Kung mayroon po kayong kakilala, kaibigan, o nangangailangan ng insurance, P M nyo lang po ako. Meron po tayong fire insurance, life insurance, bonds, ano pa po ba? Basta lahat po ng klaseng insurance, meron po tayo. At hindi lang po isa yung insurance na dinadala namin, marami po. Kaya ano, kaya kami po mismo alam namin kung ano yung pwede namin maibigay sa inyo sa budget, saka sa requirement ninyo. So, yun lang po muna. At ano, uh, pipila na tayo. Nakikita niyo po yung pulang-pula na yan. Oh, hindi pa nga po Pasko eh. Oh. Ayun. So, maraming salamat po. At uh, ciao muna.